Uy. Quality. Ciao! Putik! Malaki to. Ama. Ang sarap ng orange, oh. No, malat na lang. So madami ng tao. Sobrang dami na. Kaya lang, bakit to nandito karamihan? Puro matatanda. Ayan oh, dami na dumarating. Hanggang doon. Oh. Tapos dito, ang dami oh. Sobrang dami ng tao and uuwi na kami. So bye bye, bye bye. Woo! Uwi na, uwi na. Patay-patay tayo niyan. Hoy! Bakit? Daming tao. Sobrang dami ng tao and uuwi na kami. So bye bye, bye bye. Ayokong maglakad. <laughs> Ayoko maglakad. Sobrang dami ng tao. Yes! Ha. Uy, uma... Uy, putik, kumakamot. Kumakamot yung uli-hulihan. Kailangan dyan, balanse. Balanse yung bigat.
So ayun, uwi na tayo. Hanggang sa muli. This is it. Napakaganda ng ano dito. Oh, mais. Oh. Uy. Ang daming pagkain na binebenta dito. So hanggang sa malobat na tong GoPro natin. Doon na magtatapos to. And maputik ang daan. Sobrang maputik. No, ban! Putik.
啊，给下去小停车场啊，这边不能挡啊。
Oh.
那三台停在小停车场里面的。
Pulis yan eh. Pulis nga eh.
好好好，哎，家都在哈。
Oh. Putik.
要不要了，不要了，要不要挡了哈？慢慢放来哈。
So ayan, hindi tayo pwedeng makipagsabayan dyan. So priority ang mga nag-aahon. Ang ganda ng kotse oh. Bigyan mo kami ng daan. Bigyan niyo kami ng daan. Okay. Larga. Bro, una kayo, una kayo. Para makita kung paano kayo mag-ahon. Uy. Quality. Naharangan mo naman eh. Hindi nakita. Oh, meron pa mga umahon oh. Ciao! Putik. Malaki to. Ama. Tagis na ano. Ang putik oh. Magre-record pa ba? Oh, yaw. Si ano, nakalampas yung dalawa oh.
Tira, segment natin.
Anak ng patola. Bigyan mo ako ng daan. Pagalingan to. Pagalingan sa pagsalpak. Huh. Bahala na. Wala nang edit-edit to. Hanggang sa malobat. Okay.
Woo! Putik na naman. Oh. Ciao. Putik. Bati ka lang ng bati kahit di mo kilala. Libre lang yan. Ho, ho, ho. Ayan. Meron pang ahon sa bandang unahan. Ciao, an, ciao, an. <laughs> Napakagigiliw. Chayo, chayo daw, sabi niya. Keep going or ano nga ba yung meaning nun? Oh, langanin. Yun, namatay na. Ayun oh, tignan nyo sila sa unahan. Ay, putek. Ay, wala na, kakambyo ka pa ba nito? Alanganin eh. Putang ina. Dumudulas. May anal eh. Kuy. Woo! Success. Hindi tayo bumaba ah. Ha. Salamat, salamat. Hindi tayo tumukod. Muntik na, muntik na. Dumudulas yung sa likod ko. Yung gulong ko sa huli. So kapag kayo na nagtuloy-tuloy, buti isang spin, kakamot. Isang dulas, kakamot. Kung hindi, wala. Babagsak tayo doon. Pagalingan ng pagkalas ng paa. So habol tayo.
So hanggang sa muli, nakalabas na kami doon sa sobrang tarik na yon. And hanggang dito na lang. Napaka-exciting ng laban na to. Oh. Oh. Sobrang ganda. Oh. Oh. Hanggang sa muli. Maraming salamat, Kapadyak. God bless. Boom.